Malayo. Ayan. Sa may ila, ano, kandila. Ay, kandila. Yun lang. Mahangin na. Kuya, dito.
Kaya mo buhatin yun? Ito, kaya mo buhatin?
Wala, meron. Baka ma...
Ang ikalawang Hello. Ang ikalawang istasyon, ang pagdurusa sa halamanan ng Getsemani. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay iniligtas mo ang sanlibutan.
Pagbasa mula sa Ebanghelyo ni San Lucas. Gaya ng kanyang kinaugalian, umalis si Jesus at nagtungo sa bundok ng mga Olibo at sumama ang mga alagad. Pagdating doon, sinabi niya sa kanila, "Manalangin kayo nang hindi kayo madaig ng tukso." Lumayo siya sa kanila ng may isang pukol ng bato, saka lumuhod at nanalangin. "Ama, wika niya, kung maaari ilayo mo sa akin ang kalis na ito. Gayunma'y huwag ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo." Nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. Higit ng hapis, siya'y nananalangin ng lalong taimtim. Tumulo sa lupa ang kanyang pawis na animoy malalaking patak ng dugo. Tumindig siya at tumindig siya sa pagpapanalangin at lumapit sa kanyang mga alagad. Naratnan niyang natutulog ang mga ito dahil sa tindi ng dalamhati. "Bakit kayo natutulog?" Tanong niya. "Bumangon kayo at manalangin upang hindi kayo madaig ng tukso."
Panalangin. Magkadaong ang palad sa panalangin, sa pagsisikap na makaipon ng lakas upang gawin ang kalooban ng Ama habang ikaw ay naghihirap sa Getsemani.
Ang mga inaanyayahan mong magbantay at manalangin kasama mo noong gabing iyon at tila'y walang pakialam. Ako man ay tila walang pakialam, inaalala lamang ang aking mga sariling problema. Ako'y tila walang pakialam sa mga nagdurusa sa kanilang pangungulila at kanilang pangamba, kanilang mga kahinaan. Panginoon, patawarin mo ako sa aking pagiging makasarili at bigyan mo ako ng pusong mapagmahal tulad ng puso mo, upang magampanan ko ang kalooban ng Ama kahit na ito ay lubhang masakit, sapagkat sa pagtupad lamang ng kanyang kalooban, matatagpuan ang kapayapaan. Amen.
Ama, kung kalooban, mangyaring iyong iliban, at huwag mong mainuman ang kalis ng kapaitan na darating sa katawan. Datapwat na anakin, ito man ay aking hiling. Ang loob ko'y di ko sundin, kundi ang iyong loob din, siya kong tatalimahin.
Sa ngalan po ng Resurrection of our Lord, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pamilya, sa po ng inyong mga kasama dito sa pagtanggap sa ikalawang istasyon. Pagpalain tayo ng Poong Nazareno. Tayo tutungo sa ikatlong istasyon.
Ha? Hanggang kay Jessa.
Mahal, ang buhay mo sa amin ay inialay. Sa banal na krus, dulot mo'y dakilang tagumpay.
Tingnan ko kung maganda ka sa video.
Wagas mong pag-ibig sa amin ay iyong ibinigay.
<laughs>
Salamat po sa buhay.